Mga katangian ng wika. Una, masistemang balangkas. Ano nga ba ang masistemang balangkas? Ang masistemang balangkas ay isang sistematikong pagsasaayos ng wika. Nandyan ang ponema, ponolohiya, morpema, morpolohiya at diskursyo. Pangalawa, sinasalitang tunog. Ito ay nangangahulugan na ang wika ay galing sa isang tunog. Pangatlo, pinipili at isinasaayos. Pinipili at isinasaayos ng isang individual upang sila ay magkaintindihan ng kanyang kausap. Halimbawa, alam mo, gusto kong ihagis sa ilog ang lahat ng mga friends ko. Ha? Bakit naman? Para malaman ko kung sino ang lilitaw at malalaman ko rin kung sino ang mga plastic. Pang-apat, arbitraryo. Ang arbitraryo ay isang wika na may magkaparehang salita ngunit magkaiba ang kahulugan. Halimbawa, Luzon. Ang langgam ay isang insekto. Sa Mindanao, ito ay isang ibon. Lima, ang wika ay ginagamit. Ang wika ay ginagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Kung ito ay hindi na ginagamit, maaari ito mawala ng saysay at ito ay mamamatay. Pang-anim, ang wika ay nakabatay sa kultura. Halimbawa, sa Amerika, ang tinatawag nilang bigas ay rice. Sa Pilipinas ay bigas. Pangpito, ang wika ay nagbabago. Dinamiko ang isang wika. Hindi maaaring hindi magbago ang isang wika. Halimbawa,
Ang stagnant na wika ay maaaring mamatay tulad ng hindi paggamit nito. Maaari itong madagdagan ng mga bokabularyo dahil sa malikhaing pag-iisip ng mga tao. Pagbibigay ng mga bagong kahulugan sa salitang Tagalog. Halimbawa, Amerikano, kano, bata, atab, asawa, jowa, one four three, I love you, from the province, from the.
tandaan, ang wika ay pahalagahan. Maraming salamat at paalam!